Kaya si Ate Milot po ay nagpapatulong po sa amin ni Mama maglagay po dito sa ano, sa paagawan itong mga sasabit for chicheria. <laughs> Bali po atin pong pantatali sinulid.
Ano ito? Di ko na
Yan guys, sa tumulong na rin po si Tita Onyx sa amin pag ano po nitong paagawan.
Ay, parang mas maganda yung haba-haba nito ah. Para medyo nakataibaba sa chichiriyahan.
Oo, ganun.
Parang nagko-commercial. Higpit na kaya, marami pa naman ito.
<laughs>
Favorite ang sabi ko.
Tama lang lahat sa gilid.
Panay gilid ng to ate.
Bibili pa.
Yan guys, tapos na pong sabitan yung ating pong paagaw. Yan guys, lakad po tayo. Punta po tayo sa cottage. Dahil po ngayon po ay, ngayon pong araw na ito ay kami po ay magpo-flooring ng CR. <laughs> Ito dun po ay nagmamadali at may nakitang aso. Shh! Shh! Tadan! Nagmamadali. <laughs> Ay, tadan! <laughs> Hinihila na ako ni Tonton. Dahil may nakikita siyang aso. Shh! Shh! Tonton! Ah! Ulit! <laughs> Lakad-lakad po tayo. Guys, pasok po tayo sa cottage. Yan. Maganda na po ang yung gate. Ah, sino nagawa ng gate na yan?
Sige.
<laughs> Si Kuya Jeff. Yan guys.
Sasama-sama at maingay dito.
<laughs> Pasok po tayo.
Hindi, ito may buludo na kaya binabatak ng mga aso.
Ah.
Pero hindi naman siguro babagin na eh.
Ay, hindi na may nakatali pa.
Hindi. Dito marami alpa sa playa.
Ay, pag hindi sanay magtuwa
Yan guys.
Doon sa Tres Pinos.
Bali po guys, ay ano ito po ay tinuloy na po nila papang bubungan.
Baka nakagawa rin.
Yan, tingnan po ninyo. Buo na po talaga itong dalawang ano, cottage. Lalagyan na lang po ng pinakang sakalob doon sa may taas. Doon po sa pinakang hati po nung ano, nung pawid sa pinakang gitna. Sa paloko ang tawag baga doon. Ang ilalagay po yung pong ano, yero. At kasama po ulit namin si Tonton na nagkakaingay. <laughs> Yan guys. Ba? Tinambakan na rin pala na eh. <laughs> Si Kuya Jeff ang may gawa. <laughs> Sipag talaga si Kuya Jeff. Siya talaga <laughs> nagdidiretso. <laughs> Yeah. Yan, bali po itong dalawang itong sisimentuhan.
Yan guys, at binubutasan na po ni Papa dun. Ano pa ilalagay di yan?
PVC.
PVC. Ay, may bakal. <laughs> Pinakanlabasan ng tubig. Butas. Yan at sinusukat na po ni Papa yung PVC. Yan at nagpuputol na po si Papa ng PVC. Lagay yung Papa.
Solvent.
Solvent. Nilalagyan po ng solvent. Amoy ano. Itong plastic balloon. <laughs> Yan guys, at si Kuya Jeff naman po ay nagtataktak na po dito ng buhangin. Bali, tatlong buhangin po itong sako. At maghahalo po. Para po dito pang flooring ah.
Baba eh. Sa baba, baba tayo. Doon na sa may malapit yun. Huwag mo na ikakanta.
Yan guys, at nag-flooring na po si Papa. Yan, kanya pong pinapantay.
Ano niluluto mo? <laughs> Sinigang na isda.
May salmon iyon at saka lalagyan ko ng mustasa.
<laughs> Dito po si Lolo nagluluto.
Rito. Nagkukuha kami ng buhangin. Ha?
Yan guys, tapos na po dito ang flooringan sa, ano, sa kabilang CR. Yan, at text na po ang flooringan na itong kabila.
Ano luluto yung lulong luto diyan?
Kaya kilalaga ko lang.
Ilalaga na may tamis.
Oo. Kaya may dala kong asukal ay.
Kasama yung saging.
Kasama yung saging ah.
Yan guys, dito naman po sa kabila nag-flooring. Yan guys, at dito po pala ay naghukay na po si Kuya Jeff. Ito po yung ating pinakatangkay ng CR. Bali po ito po ay ano lang, drum. Yan guys. Ah, ganun pa ng style. Drum lang po siya. Guys. Tubig-tubig pa. Dito po naghukay sa may likod. Yan guys, tapos na po mag-flooring sa dalawang CR. Yan guys. Yan guys, ang ating gagawin CR. Tapos na ang pagpo-flooring. Yan guys, at nagpupusti naman po dito si Kuya Jeff. Ah. Babakudan mo na.
Lalim na lalim naman ang gawa mo.
<laughs> Yan guys, ito pa po yung mga gagawin poste po ni Kuya Jeff. Ah. Ayan, dami po yan ah. Yan guys, at nagsinaklang na po ni Lolo. Ayan na po, yung ating kamote na may saging din po yan. Lagyan lang po yan ng asukar.
Ayan.
Yan guys, lalagyan na po ng yero doon sa pinakang paluko niya. Para di po natulo.
Dati may dala kang pako at kada ko may bubutas mo at sa tapat na salawag ang butas.
Yero po ang ilalagay. <laughs> At kami po doon sa tabing dagat, tinamulot po ng tsinelas. Panlagay.
Hindi pa tayo gagawa ng pangpanta.
Guys, ito.
Ha?
Yan, wala na pong butas dito.
Okay na yan? Oo. Doon ka bubutas, kaya mo panalo sa tapat ng kalawag.
Uy.
Parito yan.
Yan guys, yan na po yung ating nilagang kamote na may saging.
Siyado ng kwan na.
Tayo po yung magmemerienda muna. <laughs>
Naulan.
Naulan na, baba muna.
Baba ka muna. Baba.
Naulan.
Mamaya na kabait, magmerienda ka.
Iya.
Aba, lili pa rin naman tumir.
<laughs> Ay, lilipad din. <laughs>
Ano na?
Na. Ito.
Abante mo rito ang mga kaunti pa.
Ulan na.
Give.
Ganyan?
Ah, hindi ko na makita.
Ha?
Na.
Mamaya na't naulan.
Tama na yan dyan.
Oo.
Okay na to, wala na papatong.
Ha? Wala na.
Yeah. Maasin na pati ito ah. Pag ano ang na
Saka mag-umpisa.
Dito sa gitna.
Gitna.
Para hindi pa rin.
ay dinala ko tayo ito. Ay kami kwan laang.
Dito ay abot ko sa ito.
May kamuti tayo naman kamuti.
Oh.
So, dugtungan yan.
Oh, abay, abay, dito ah.
Po tayo guys, kape.
Dito, Jeff, bay, dito. Tapat na ito.
Ewan ko na. Buhay talo mo.
Iusog ko tong ano, yero.
Ha?
Iusog ko para masakop ng ano, dugtungan.
Ayaw, isa.
Oo. Yan.
Isa.
Si Lola. Si Lola punta sana. <laughs>
Huwag mo yan ah.
Yan guys, pasok po ulit tayo. Ngayon lang po ulit kami makakapunta dito. <laughs> Buksan ang gate. Parang maganda na nakikita-kita ko dito sa may labas sa iwa. May kulay na yung ano.
Uy, hello, hello.
Pasok tayo.
Dito, dito.
Eee!
Oh, hindi ka papakita.
Wow, kinulayan.
Alam mo, hindi ka naman makikinig ah. Hindi ka sasama ko ta.
<laughs> Wow, kinulayan nila. Ang ganda ha. Diba guys, napakaganda ng cottage.
Talaga hindi pa rin pala yung kabilaan.
Yeah, gagawin pa talaga yung kabila. O, tingnan mo guys.
Hindi, yun nga, yung isa pa, ayun.
Oo nga, ay, kasama rin. O, tingnan mo naman guys. Ang ganda. Oh.
Tumutol.
Ah.
Tulo. 1 PS.
Siguro ang PS. Tapos may ito pa po, hindi pa po tapos itong dalawa. <laughs> Iya.
CR.
Yan, papakita ko na po yung CR. Dahil po, oh, ginawa na po nila Papa. Hindi na po ako nakapag-video. Update ko po kay CR yan. Bali po yung ating pong CR ay ano. May sara na yung pinto. Iya. Bali po yung mga ito pong ginawang pinto ay ano, yung mga natitirang materials po nila Papa doon. Kaya po, oh. Kaya iba-iba yung pinaka ano niya. Yan. Iya. At atin naman pong buksan itong CR. Iya. <laughs> Wow! Ganda. May bowl na po dito. Pwede na po dito sumiyar. Nandito na po sa kabila. Atin din po titingnan.
Kaya ibang kulay yan eh.
Ay! <laughs> Wow! <laughs> Iya.
Hindi ko makahapon makuha nila.
Na CR po. Ito po ating mga pinantabing dito sa pinakang ano, hindi na po hollow blocks. At yan po yung mga tara-tara din po doong nagtabasan po nila dito sa ano, ginagawa mga cabinet na iba. Yeah. <laughs> Diba guys? Ang galing. <laughs> Dapat itinatanggal na ito oh. Pupunta po kami sa playa. Titingnan po namin kung may nag-ano pong pamumukot. Ikatanton. Lakad tayo. Ah. Or lalakad po ang person. Kasama po si Tonton. Tayo po yung mamumukot. Alam ko po sila Tita Malin po ay nasa ano, nandiyan po sa may kabila. Namumukot po. Sila po yung mga nagpapainit at masasama nga po ang mga pakiramdam. Titingnan po natin sila. Ka. Dito. Yan guys. Dito.
Ito ba?
Oh, oh.
Ay, yan. Ito,
Sabi na, eh, pasi Papa. Tito. Hi. <laughs> Tara na, hintayin na natin sila. Diyan ka lang, Brownie. Para namang, ano, ang mga nandito na sa tabi yung mga namukot. <laughs> Yung mga namumukutan eh. Yan guys, bali po ano hindi po namin naabutan sila Tita Malay, nag-uwi na po sila. Tapos yung po mga pukot ay mga nasa tabi na po.
Thank you for watching. Like, comment, and share.